Alam nyo ba kung ano yung niluluto ko? Ha mga B, alam nyo ba kung ano yan? Ulo lang naman ng salmon na napakasarap. Kayo, hindi ba kayo nagsasawa sa mamantika na ulam? Ay, ako'y sawa. Kaya mas gusto ko itong less na mantika na luto.
Na.
Tulad nitong niluluto ko ngayon, o di ba? Ulo ng salmon. Iniiwasan ko kasing magisa-gisa. Katulad niyan, o, kamatis lang ang nilagay ko dyan. Tsaka talbos ng kamote. Ayos na yan.
Et
Ito yung sinasabi nila na sabaw pa lang ay ulam na. Ayan o, nag-approve-approve pa ako kung makita nyo. So ayan ang ating finished product, o diba? Siyempre may mga ilang, may panga din siya nakasama, panga ng salmon tsaka ulo ng salmon. Ay, napakasarap nito mga bay. Ito nga pala ang pagluluto ko kung paano.
Siyempre.
Siyempre, papakita ko sa inyo yung mga sangkap na ginamit ko. Ayan, may Ayan, malinis na at nagayat na natin lahat ng mga sangkap na iyan. O, ayan, papakita ko sa inyo, di ba? O, ngayon, ilagay na natin siya sa ating kaldero. Kaldero ang nilutuan ko niyan. O, ayan na siya. Siyempre, hiniwa na natin yung ating mga ibang ilalahok pa dyan, tulad nito, yung sibuyas dahon or spring onions. Ang sarap nito ilagay sa mga isda, mga bi. Oo, napakabango, napaka, uh, grabe ang aroma, ang bango-bango niya. At saka talagang nakaka-enhance ang lasa. Tapos itong ating talbos naman na sariwang-sariwa na binili natin doon sa ating suking uh, nanay na tulad din nating senior citizen. Yun ang trabaho niya talaga, yung magtinda nitong mga sariwang talbos saka mga gulay na iba. Ewan ko, siya yata ang nagtatanim talaga. Pitas niya yata sa sarili niyang garden yung mga tinitinda niya. Mura lang. Kalay mo sampung piso ang binili ko niya. Napakadami na ng tangkay ng talbos ng kamote. Samantalang pag bumili ako doon sa ibang tindahan, eh ilang piraso lang yung sampung piso. Eto, kita nyo ang kapal, pwedeng dalawang luto pa yung hindi ko nga uubusin eh. Kasi masyadong marami. So ayan na, oh. Ayan, nahiwa ko na siya. Oh, mahalo yung berde at saka yung violet na talbos. Siyempre yung ating uh, ano din, kalamansi. Kasi ilalagay natin yan. Maganda yung may kalamansi, pampaalis ng lansa. Ah, ayan, ready na. Siyempre, titimplahan natin ng asin at lagyan ng tubig. Ilagay, isabay mo na yung siling berde tsaka yung mga hiniwang kamatis mo kasi isasalang na natin yan. So, ayan, sinalang na natin. Ang bilis, ano? Ayan, luto na yan. Hindi pa, joke lang. Kumukulo pa lang. O, siyempre, halu-haluin mo na para naman baka mamaya eh, magtutong sa ilalim. O, di ba? O, ang bango na. Ay, nako. <laughs> Sarap. Nakakagutom talaga. Okay. Mga ilang sandali pa, pwede na nating ilahok yung ating mga gulay. Alam niyo mga B, yung isda kasi hindi naman masyadong matagal Lutuin niya. Madali lang yan maluto. Ayan, katulad niyan, ilagay ko na yung talbos ng kamote. Alam niyo, bukod sa talbos ng kamote, pwede niyo rin haluan yan ng ano, sitaw, okra, o kaya talong, mas masarap din. Pero ngayon, ewan ko ba, ngayong araw na ito, mas preferred ko yung talbos lang yan talaga ang ilalagay ko. Tapos, pagka, ayan, ilulublob mo na yung tab- talbos siyempre para maluto na. Tapos, sabayan mo na yan, ilagay mo na yung uh, ating spring onions o yung sibuyas dahon na iniwan natin kanina, ilalagay mo na. Ay, nako, talagang mag-e-enhance na pagkasarap-sarap ng aroma niyan mamaya pag nailagay na natin. Ayan. Ang um, panoorin lang, ang sarap ng kulo. Ayan ang sinasabi ko sa inyo, ang ating spring onion. Nakalimutan ko magkano bili ko niyan. At syempre, sabay mo na rin yung kalamansi na pampaalis ng lansa, sabi ko nga, di ba? Ayan, pipigain, gagawa, uh, ano nyo, sa strainer nyo siya pigain. Kasi pangit yung pag sinama mo yung ano, buto, mapait yun. So, para hindi mahalo yung ano, yung buto, sa strainer mo siya pigain. Oo, di ba? Ay, lalo nang nag, uh, ang bango-bango na talagang uh, aroma na naamoy ng malagay ng kalamansi saka ng sibuyas dahon. O, ayan mga bi, ganyan lang pagluto. Wala nang hindi nagisa-gisa. Alam mo sa mga edad natin, hindi na kailangan yung mga mantika, masyadong mamamantika. Tama na yung hulog-hulog lang, di ba? Hulog-hulog. Ibig sabihin, yung mga gulay, hindi mo na igigisa, katulad ng kamatis, o di ba? Ang ganda, o. So, hindi mo na igigisa yan. Ihulog mo lang dyan kasama ng mga isda, tapos ilagay mo na yung mga gulay. At ayan, presto, maya-maya ng konti luto na yan. Pwede na tayong kumain. Ilahok natin sa ating, uh, sabaw lang yan, sabaw pa lang. At talaga namang mapapasarap ka na. Kaya tara na, kainan na!